Medyo kinakabahan ako pero kailangan gawin para madagdagan yung confident natin. Tara! Ano ba kasing gagawin nyo dyan?
Ah?
Ano gagawin nyo?
Mag-inquire.
Matagal niya na rin akong sinasabihan na ililibre niya daw ako. Basta ipaayos ko lang daw yung ngipin ko. Ang bala ko talaga, papalitan ko lahat bagang sa harap.
Good day! Welcome back to my YouTube channel, Kumander Marcos, at sa ating Facebook page, Alma Vlog. Ayan, ngayong araw ay may lakad kami ni Marcos na naman. At ngayong araw ay may inaantay din kaming delivery, kaya medyo hapon na kaming lalabas. So, ito na yata yun, oh. Ito yung delivery. Siguro ito na yun. Delivery. Ay, hindi. Mali yata. Ay, siya nga. Ito yung delivery. Ito yun. Ayan, from Laguna pa tong mga ito. Nag, uh, ano sila, nagla-live selling. Gamit ng Opo. Arsiga. Ito na pala, oh. Oh, muntikan pa.
Saan ko po ibababa, ma'am?
Dito po. Ayan, no. Grabe. May delivery fee yan, sir, ano? Dito na lang po.
Dito na lang, ma'am.
Okay po.
Okay.
From saan po kayo?
Kalayaan, Laguna po.
Ah, okay. Ano yung ano store niyo po?
Kintab!
Kintab, ayan.
Iabante ko lang, ma'am. Oh.
Okay, sige po. Yan, magbabayad tayo ng delivery fee kasi may delivery fee yan. Yes, sir, thank you. Thank you so much po. So, ayun. Um, nai-ano na natin yung pang S F. At ito ay gamit ng bahay. Binili ko dito sa ano para may magamit sa ano natin. So, ang bait nila kasi naka-ano na sila, naka-pick up mag ano, mag ano, medyo ano po ito ay. Ayan o, nakalagay. Medyo mabigat talaga, muntikan pa kaninang ano, malaglag. So, ayan, pwede na tayong ano, aalis. Yan lang naman yung naantay natin. So, ayan, paalis na kami. Kasama si Marcos Liit. Asan si Marcos Liit? Ayan. Say hi, viewers!
Hi, viewers.
May nararamdaman ngayon yan si Marcos.
Halika Marcos, dito.
Wala din sila pasok ngayon. Bali two days.
Marcos, halika.
Doon, doon ka kay Daddy. Mm.
Sanay na siyang ano, umupo dyan sa likod. <laughs> Ayaw na niya sa harapan. <laughs> Ayan, dito tayo sa ano.
Let's go, Cairo!
Let's go!
Let's go! Sa saan ka pupunta, Cairo?
Saan ka pupunta, Cairo?
Ah.
<laughs> Ayan ang naka... Cute ng sombrero ni Cairo.
So guys, andito na tayo ngayon. Dito kami pupunta, yan sa taas. Kita nyo ba? O, kailangan kong i-zoom. Ayan guys, oh. Kita nyo? Dentaville. Ayan, diyan kami pupunta. Ano ba kasing gagawin nyo dyan?
Ah?
Ano gagawin nyo?
Mag-inquire.
Mag-inquire.
Oh, kung paano tanggalin yung ngipin mo.
Aba. So, andito kami ngayon guys para mag-inquire nga. Tama si Commander, mag-inquire. Kasi nga ay matagal niya na rin akong sinasabihan na ililibre niya daw ako. Basta ipaayos ko lang daw yung ngipin ko. Kasi nga, ang pangit talaga. Guys, nakakawala ng confident, di ba? Kaya para mabuo yung confident natin, baka tama nga na si Commander na ipagawa natin. Pero wala naman tayo dito ano eh, kasi libre naman niya. Lilibre mo ba?
Oo!
Sigurado yan ha, baka ako magbayad niyan.
Gamit yung ano mo.
So lilibre tayo ni Commander para lang magawa yung ngipin. Then si Commander, medyo ano na din yung ngipin niya eh. Pang dinosaur. <laughs> Yung sa akin guys, ang bala ko talaga, papalitan ko lahat bagang sa harap. <laughs> Lahat bagang din sa baba, lahat pangil. So dito na tayo, inquire muna tayo dito sa ano, Dentaville. Tara, pasok na kayo. Pasok na.
Bakit? Daddy?
Ha? Wala, pasok na.
Alam mo ba kung ano to?
Ikaw Marcos, gusto mo? Bakit? Scared ka?
Oo.
Ah, scared ka pala.
Ayan, magpapaano na tayo.
Pwede dito ka ma'am. Yes, ma'am. Pwede naman habang ina-x-ray ka.
<laughs> Thank you.
Ayun, dalawa maglagay ng mega size. <laughs> Dito ka, ma'am.
Kinakabahan ako.
Ba't ka nakakabahan? Iikot lang naman to. Walang ano.
Mm.
Forward ka, ma'am. Hold ka dito both side. Yan. Forward ka pa.
Mm.
Ma'am, ang bite natin dito lang sa may edge na to, ha?
Saan? Ah, okay. Sige, sige.
Up and down dun po ang kagat. Okay po.
Ganyan.
Atras ng konti.
Ganyan.
Yan.
Mm.
Yung nasa baba mo, medyo forward mo, kaya?
Mm.
Forward, forward.
Mm.
Yan.
Mm. <laughs>
Puposition ko lang, ma'am, ha? Hmm. Lalabas ko lang po yung dito ko. Nahirapan ka? Hindi na.
Mm.
Okay. Yung dila natin sa taas lang ng ngalangala. Bawal muna mag-move. Pikit ka muna. Start ko na yung x-ray natin, ma'am.
Mm. <laughs> Ang gulat ko nga din sa'yo, Dok.
Okay, ma'am. Mag-backward ka na po. Papacheck ko lang yung x-ray mo, ha? Pero okay na.
Okay na po. Mm-mm. Okay na. Ang bilis. <laughs>
Tapos ka na.
I-check pa yun yung ano.
Pero na x-ray na.
Oh, next three na.
Si Marcos sunod.
Hindi.
Ayaw mo?
Hmm.
Ayaw mo po.
Takot.
Takot. Nako, kailangan mo magpa-dentist na.
Tomorrow.
Si Cairo na lang, wala pa naman ngipin.
Tomorrow kay Marcos. Tomorrow ka na lang?
Okay guys, so ako naman sunod mamaya.
Doon sa school lang.
Ipa-x-ray muna tayo. Papatry ko kung kaya pa yung fixed bridge. Kasi nasira na yung dalawang ano ko sa taas. Pero malay naman natin, kaya pa.
Daddy, sira? Sakit?
Oo anak, sira na eh.
Ako hindi.
Pabaya kasi si daddy, di nagtututbrush. Isang beses lang sa isang linggo.
Ako nagtoothbrush.
Kaya yan, nasira-sira na yung ngipin ko.
Mm, kasi hindi
Nako po.
Ang haba pa nung ano.
ano ako.
Yung ang haba pa nung ano ko.
Ano, ano, ano? Nung nasa nakalubog.
two percent
So, mahaba pa din naka, ano ni Commander sa taas sa akin. Mahaba pa to, hanggang dito ito eh. <laughs> Yung ngipin ko, yung lubog niya hanggang dito.
Ano yun?
Kaya pag binunot ito, ang gamit yung ano, plies.
Kasama pati mata yan.
Kasama mata paghugot.
Cairo, relax. Patingin ang tit ni Cairo. Patingin.
Si, ano, si Mac, ang dentist niya is sa Bicol. Kaya medyo,
Pwede yata i-transfer yun dito. O, oh, patapos na yun. Ay, tapos na yun. Papatanggal na pala yun.
oh, papatanggal na yun.
Ano?
Braces yun. Si M J. Next year, dito ko ipapagawa si M J. At yung ano nila, yung teeth nila, hindi magandang pagtubo.
Sana dito kay Marcos. Marcos, patingin ang tit mo. Sa taas, sa up, sa up, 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 up.
Ayos.
Dito, dito sa E.
E, say E.
E.
Mm, yan ang liliit, cute.
Ay, kailangan mapalitan na yan, nak. Gusto mo lahat bagang sa harap?
Ayoko po.
Ayaw mo? Ikaw, Cairo. Gusto mo ba lahat pangil? Natin.
So,
Nag, nagkain niya yung kamay.
kinakain niya yung kamay niya.
Mm, mm, mm.
Oh.
So guys, finally, andito na kami ngayon sa bahay. Ah, kanina pa naman kami nakarating. Nag ano lang, nag-asikaso ng mga editing si J M. Yung inedit pala ni J M, tiningnan lang namin at i-upload. And then, ayun, bukas, pinababalik na agad tayo. Akala ko sa kailan pa dapat?
Thursday.
Thursday pa dapat, pero bukas pinababalik na ako. Pero si Commander, kailan ka?
Thursday na.
Thursday pa siya. So ako bukas, di ko alam kung bakit ako minamadali nila. Baka napagtripan nila yung ngipin ko. Kasi nga iba yung request ko eh, kakaiba eh. Sabi ko kasi baka pwedeng lahat bagang yung gawin sa akin. Kasi naniniwala ako sa kasabihan na ang bagang daw masarap ikain. <laughs> Yun. Di, joke lang yun. Basta tingnan na lang natin magiging outcome kung anong kalalabasan. Kung wala nagbago, di hayaan mo na. Ano masasabi mo ikaw? Okay ka naman. Oo.
Ba't ako magawag? <laughs> Walang masabi at itong yung masabi ko. Ano niluluto mo, J M?
Ano po, munggo.
Ah?
Munggo po.
Munggo, parang mabango yung ano, niluluto mo, parang lechon.
Po.
Parang lechon.
Sana all.
<laughs> Sana all. <laughs> Munggo sarap. Anong masahog niyan?
Yan po, kamatis. Yung bahay kubo po.
Bahay kubo. Kompleto. Napagsamantalan na naman yung malunggay ko. Sino kayang suspect? Ah.
Si J M.
Ah?
J M.
Sinong nagpitas?
Si J M. Ako lang nag-himay.
<laughs> Ilang leaves yun? Nabilang mo kanina sa malunggay.
five hundred seventy-six.
Ayun, <laughs> five hundred seventy-six. Alam alam niya. <laughs> Kasi yung pag-imay niya, babe, pa isa-isa yung leaves ng ano, malunggay.
Grabe ano?
Oh, five hundred seventy-six.
Bilang na bilang.
Sinama mo na sana yan, oh. Leaves din yan, oh. Yan.
Yes, yan.
<laughs> Pat <laughs> Pati ito.
Hirap niyang palambutin.
Pati ito. <laughs> So, ayan, mag-unbox na tayo nung dineliver nila kanina. Na ano, di ko alam kung anong laman nito. Alam niyo kung anong laman nito? Ah?
Hmm.
Ano?
Malalaman.
<laughs> Ano sabi mo? Anong laman nito?
Tae.
Dami naman yan.
<laughs> Isang combo ko na to, inipon.
<laughs> Tae daw. Ah, si ah, sige na at ano, mag-unbox tayo.
Isang linggong inipon.
Sige. Videoan mo ako. Martin Universe.
Ayos.
Ah, dami nito. Ito na yung talagang ano ko, stress-free.
Paki.
Pag nagbibili ako ng mga ganitong bagay ay nawawala yung stress ko. Kaya sana may mag-sponsor sa akin ng ano pambili. Para hindi ako nagpaparinig.
Pero, bili ka pero.
Parang ang dami nito ah.
Dito ko nakakabot.
Oh, lapit na kayo dito. May mga sapatos ka dito. <laughs> Lapit ka dito at may mga sapatos kayo, babe.
Babasagin.
Anong, anong size?
Babasagin.
<laughs> Anong size? Bab- babasagin na sapatos.
Bulletproof na sapatos.
Parang ano ito, mahirap-hirap buksan.
Nako. Ma.
Ako na. At parang surprise!
Ano yan, ma?
Shoes!
Hmm?
Yes.
Saan yan, sis?
Ano po ito, mga shoes? Shoes ni Kuya J M, ni Tito Rance, ni Daddy. Shoes nila pag pumupunta sa ano,
Mesa. <laughs>
sa mesa. Grabe ang pagkaano mo, tape. Parang <laughs> ayaw nilang pabuksan. <laughs> Babasagin kasi ito, kaya ano, hindi pwedeng hindi naka-bubble wrap. Grabe. Orange. Chocolate.
Ayun, gulat si Cairo.
Chocolate. Aba!
Nagulat si Cairo doon sa plastic.
Unang ano?
Nagulat sa plastic na inano. <laughs>
Ah? Nagulat siya?
Oo, doon sa plastic. Ang punit sa banana.
<laughs> Unang. Unang padala. Wow! Ang ganda!
Baso.
Ano yan, ma?
Sino yun? Mama? Oo, oh, baso na.
Oh.
Wow.
Plate. Ganito pala kulay nito. Gold. Grabe oh, kumikintab-kintab oh. Oh, Ranzo, ito na yung ano ko sa inyo, regalo ko sa inyo.
Sapatos mo, Jen.
<laughs> Sapatos mo, J M. <laughs>
Nag-iisa pala tayo dyan ng sapatos.
Ah.
Kulay gold.
Oo. Wow, dami.
Kanta mo, kanta mo yung ano mo. Yan, kanta mo. <laughs> Ah, oo.
<laughs>
Hindi ko magkanta.
Set na kasi ito. Maganda itong ano na pinag-orderan ko kasi set na siya. Wow, hindi siya magkakasize. May mas malaki. Pero okay na yan. Sino nag-ano, nag, naghuhugas ng mga pinggan natin?
Siyempre, si Mac.
Sino ang nakabasag doon sa malaki kong serving bowl?
Si Rans.
<laughs> Inaamin. Ito, puro ano.
Hindi pala ako yung sabaw.
Grabe, oh, kumikinang-kinang, oh. Lagayan ng ano.
Yamanin.
Ah, sausawan ng tuyo.
Gold.
<laughs> Sausawan ng tuyo.
Para magmukhang ano, yayamanin yung sardinas.
Oo, uh, yung sardinas.
<laughs>
<laughs> Yung sardinas lang naman ang nilalagay dyan, ano.
Hmm, sa gold nilagay.
Grabe. Oh. Lag- lagayan ng ano, mga sauce. Parang may mga gasgas ito, pero matanggal siguro yun pag hinugasan. Time parang... Wow, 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 wow. Ang mahiwagang mensahe! So, ayun. Ito na lahat yung aking na-unbox kanina. Ito. Puro gold, gold, gold. Ceramic. Ceramic na ano, mga gamit. So, may kapihan din. Yan. Ito lahat siya. Isang box po yan. At may lagayan ng cake.
May mga nagkasabog
Yan. Puro gold yung lining niya.
sa akin, malalaki.
Ito, oh.
Hindi pa sa market.
Pwedeng lagayan ng
Dapat yan, ang dapat hahatak muna para may pasok yung
Uh, pwedeng rice, pwedeng eto, soup, pwedeng soup. Ayan, yan siya lahat. Ito. Ito yung isang box kanina na in-unbox natin. So, satisfied naman ako sa nabili kong ito sa online. At ang ganda. Ito pala. Um, lagayan ng ulam. Pwedeng lagayan ng ulam. At ito, papakita natin yung totoong diet plate kay Rans. Ito yung totoong diet plate, Rans.
Oo, meron ko na kanyan dun brown.
<laughs> Ito yung pinaka-diet plate. Ayan. Satisfied unboxing. At dagdagan pa natin at para pag may mga bisita, ganun, ay may magagamit. Narinig nyo yon? Pang bisita lang yon. <laughs> Narinig nyo yon?
Lalagay muna sa cabinet.
<laughs> Pang bisita lang talaga yon.
Hindi naman.
Ano?
At walang masyadong
Uh, itatago, itatago lang natin yan. Hindi yun, ano, hindi yun.
mabuti, mabuti na.
Ah?
Mabuti naman at walang masyadong bisita dito eh. <laughs>
<laughs> Sige na, kain na tayo.
So guys, ito nga pala yung continue ng vlog natin kahapon kay Commander. So ngayon, tinawagan ako kagabi na pwede na daw akong mauna sa schedule. So dapat sa web, Miyerkules pa, da, ay, Huwebes pa yata eh, pero tinawagan ako na pwede na daw akong pumunta doon ngayon, ten A M schedule. So tara, samahan niyo ako. Medyo kinakabahan ako pero kailangan gawin para madagdagan yung confident natin. Tara. Dito na tayo guys, dito na, nahirapan ako hanapin. Pero andito na tayo. So guys, uh, let's continue ng video ni vlog ni Commander. So kanina, pagkagaling ko sa sa dentist ay dumiretso mission kami nila J M. At as of now, andito pa rin nga kami oh. Uh, mag-aalas sais na ng hapon pero kakatapos na namin mag-vlog. Ayan. Ay! Putik pala yun.
Oh, malambot.
So, palabas na kami dito sa area. Sama sila J M. Napalubog ah.
Ay, pumasok ang tubig.
Oo.
Malalim pa pala yun.
Dito, ramdam na ramdam mo probinsya.
So guys, palabas na tayo ng area. Grabe oh, dilim na. Parang napapalimit tayo na inaabot ng gabi, no?
Hmm.
Napapansin nyo ba?
Siya.
Palagi na tayong inaabot ng gabi. Pero okay lang, di ba?
Hmm, sulit naman.
Sulit naman. Yun ang mahalaga, kahit na kumbaga abutin ka ng gabi, dumating kang pagod, okay lang yun. Ang mahalaga naman dun eh, kumbaga may natulungan ka, may naisave ka ngayong araw. Alam nyo, sa totoo lang guys, sa pagtulong, dahil sa kakabasa-basa ko din ng mga Bible online, marami ako natututunan sa mga sa mga humihingi din ng ano ng ng tulong. Kaya minsan kapag may humihingi tapos alam mo yung sobrang layo at hindi natin matulungan, para nakakakonsensya din. Kaya yun, basta. Yun na yun. Tara, kita tayo sa, sa labas.
So guys, at pauwi na kami ng Candelaria. Galing mission. So yan, gabi na. At nagutom lang kami sa daan kasi di pa kami tatanghalian. So bibili muna kami din sa Don Benito's. Yan. Na pwede namin makakain sa daan. Kasi talagang gutom na, di na kaya. Ah, bili po. Ay, magkano sa ano? Pichi-pichi. Magkano sa pichi-pichi?
What's your price? three ninety-five po, two sixty-five, ninety-five.
two sixty. Yung two sixty-five. Oh, yan yun. two sixty-five. Ayan, kain tayo. Yang ito meron sa yan yung kakainin natin ngayon sa daan. At magtitira na lang para kala Commander. Tapos iba sa daan, talagang di na kaya. <laughs> Halos kasi ginabi na kami. Magsi seven na ng gabi, kaya yun. Pauwi pa lang kami, nasa daan pa lang kami. Medyo malayo pa to kasi nasa San Juan pa lang kami. Medyo napatagal yung mission namin ngayon kasi dalawa yung pinuntahan namin. So yun, okay naman. Nakakatuwa naman kasi kumbaga ano yung lakad natin ngayon, sulit naman yung lakad natin ngayon. Kahit gutom na, okay lang. Kasi yung gutom na kakain naman sa daan. Kaya yun, bili lang tayo dito para may makain din. Sila Marcos sa sasakyan lang. Nag-edit si J M. At ako na muna rin lumabas para sa ganun. Makabili nga ng makakain natin dito sa Don Benito's. So ayan guys. Ito na yung ating order. Don Benito's. Kakainin namin sa daan. Yun yung mga nila.
Change nyo po.
Ay, thank you po.
Thank you po. Salamat po.
Thank you po. So ayan. Nandun siya sa unahan. Siya sa unahan dyan. At <laughs> hindi na tayo kita. <laughs> So ayan, kita sa sasakyan. At hindi na ako kita. <laughs>